Hey guys, mga kamasbati, have a good day! So ngayon po guys ay samahan niyo akong magluto ng almusal. So tayo lang po yung nandito ngayon sa bahay dahil wala po dito yung mga kapatid ko, nasa school na. Tapos si mama siya kasi papa umalis, may pinuntahan. So tayo lang po yung nandito ngayon sa bahay, siya yung isa kong kapatid. So ngayon po magluluto tayo ng almusal. Hindi po kasi ako guys sanay na hindi kumakain ng almusal kapag umaga. Yung tinapay lang, hindi ako masyado nabubusog. Gusto ko talaga kanin siya kaulam. Kaya ngayon magluluto po tayo. Magsasangag po tayo ng kanin na natira kagabi. Tapos magluluto tayo ng corned beef yun. So magluluto na po tayo. Unahin muna natin yung corned beef. Carne norte. So ngayon guys, maglalagay na tayo ng mantika dahil mainit na ang ating kawali. Alam niyo ba guys, bakit dito ako madalas nagluluto sa labas? Kasi maganda nga yung view. Tapos maraming naglalaba oh. Nakikita mo maraming naglalaba. Tapos maraming naliligo mga bata. Kasi nasa tapat lang po tayo ng sapa, ng ilog. <laughs> Pasensyahan niyo na guys, takot talaga ako sa talamsik ng mantika. So ayan guys, mga kamasbati, luto na po itong ating corned beef. Sunod na natin na lulutuin yung sinangag, yung natirang kanin kagabi. So ayan guys, sunod po natin lulutuin itong kanin na kagabi, sasangagin po natin. <laughs> Pero guys, wala na palang bawang. Naubos natin kanina dun sa corned beef. Hindi ko naisip na kailangan pala natin magtira para dito sa sasangagin natin. So ayan, sa mantika na lang natin siya sangagin. Yan. So ayan guys, luto na ang ating sinangag. Kakain na po tayo. Ayan. Ayan guys, mga kamasbati, kakain na po tayo. Tapos na po tayong magluto ng pang-almusal. Titirahan ko na lang daw yung kapatid ko. Siya kasi yung nagbibideo sa akin. Kakain na po tayo.
Ayan guys. Parang lahat na lang siguro guys na niluluto ko, paborito ko. Alam niyo guys, masarap pala yung corned beef na hindi mo lalagyan ng asin kapag niluto mo. Hindi ko pala ito nalagyan <laughs> kanina. Pero masarap siya. Kasi kinakain nga yan kahit hindi niluluto, di ba? Pag kumakain kasi guys ng almusal, siyempre mas bibigyan niya ang katawan mo, mas lalakas yung katawan mo para magtrabaho. Kung wala kang kain, hindi ka makakapagtrabaho kasi mahina yung katawan mo. So, kailangan natin kumain ng kumain para hindi tayo tamarin. Guys, mga kamasbate, heto na naman po tayo dahil meron na naman tayong isa-shout out. Shout out po kay Jen Galicia de la Cruz from Cabayugan, Malinao, Aklan. Hello po! Maraming salamat po sa panonood ng vlog ko. Kay Jorim Bisano, shout out po sa iyo, Jorim Bisano. Wala nakalagay kung taga saan. Hello po, maraming salamat sa panonood. Kay Francis Martin or Martin P. Wala din nakalagay kung taga saan siya. Shout out po sa iyo. Maraming salamat po sa panonood. Kay Dondon Aparihado Katamura. Hello po. Maraming salamat sa panonood. Tsaka kay taga Mandali, Masbate. So, taga dito lang po sa amin. Hello, hello sa'yo. Thank you sa panonood. At yun lang guys, mga kamasbate. Maraming salamat sa inyong panonood ng mga vlog ko. And don't forget to like, share, and follow my Facebook page. So guys, ang sarap nito. At yun lang guys. See you until the next vlog. Bye!